Pag-ampo sa tulo ka misteryo kombate sa orasyon de Guzman. Orasyon Misteryo 1, Libera me tudi Domine Jesus ang kadalan tabang kamong orasyonis. Inahan aman ko, tabangi ako kung nako sa kalisdanan. Orasyonis Senyor San Sebastian, tungod sa kargada sa kinagman, sa mga bala kami dapatan ang lawas, dili mamansaan. Viva Salvador, Regalas para kombate. Misteryo 2, bendisyan mo po kami. Arong silang tanan nga nasa kampo, ug nila Senyor San Pablo, Senyor Santiago, ang mga armas pamalion ninyo. Jesus Maria Santissima, sa mga kaaway ko, kay nako sakto rin diktator puasi, aron matinum aparit igusom. Cross mga akong orasyonis, ubanan mo po ako sa akong mga kaaway. Ang mga armas pamalion ninyo, Juan, Mateo, Lucas, ug ang mga kanyon, ug mga armas, Santos na bulaan sa langit. Misteryo 3 sa Diyos man Diyos Anak, sa Diyos na Espiritu Santo. Landagi Ginoo sa kasinod ang among debosyon. Dungagi Ginoo nga gibili ni Hesus sa yuta. Busa ang kami tabangan, bisan unsang kalisod, mamulong kami ning sumusunod. So, kusikot Diyos sa Salutaris Luzon. Ginoo tabangi kami ang bendisyon, diskomunyon sa pusil, kanyon, bomba, ang grenade, machine gun, bayoneta, garan, armalite, upang asap sa kalibutan nga malas kami sa tubig, bangko, bintik, karate, tunog, suyak, bato, mga gimang magpiraso sa among lawas. Kusog kagaya tagana mo ang bendisyon o bato bahikan kung kami ang budian sa dalan. Igusom, igusom, igusom. Santa Rebecca sa baba, Santa Rita. Jesus, Jesus, Jesus. Ikaninit niyom igusom cross. Tulungan mo po kami, Tres Misterios. Ang pagkamot sa General Automatic Defense sa Orasyon Suman. Orasyon sa Gira, Lunog, Linog, Uwaw, Bagyo, Ulaw, Tingkat, Tulugtog, Ulan, Gutom, Hambre, Peste, Ulan, Batis.
O, dito po tayo sa mga gamit. May gamit dito, pakilala ko sa inyo. Hindi nyo pa ito nakikita dito sa Kalaw. Pambihirang gamit to. Ngayon lang to dala ng kautol. Galing Davao. Nakita sa amin. Ang pangil pala to, hindi to pangil ng baboy damo. Ito pangil ng tunay na buhaya na legit. Yan, o, tignan nyo. O. May aura pa yan, mukha. Yan ang pangil ng buhaya. Yan. Ito. Oh, yan, hawak pa ni Otol, mayroon pa dyan. Dala ng kautol Siman, dinala kanina. O, yung isang araw nakapunta yun dito, nagdala rin ng bato. Ngayon naman pangil ang mga dinala, pati bao. Pangil pala to. Ngayon lang ako nakarinig sa pangil. Ang pangil pala, sabi ng kautol na Bresor din, sabi niya, ang pangil pala, gamit pala nito sa lakas. Kung sa lakas at liksi. Kung kakargahan pa daw to, kailangan kargahan ng palaman sa loob ng salita sa papel dito. Ito yung mga may butas yan, yan, oh, butas. Yan, kinakargahan yan Orasyon sa loob. Para rin sa orasyon ng dasal ng buhaya. Tulad din ng pangil ng karabaw. Pero ito, pangil to ng buhaya. Kakargahan siya ng orasyon ng para sa buhaya. Yan, ito. Ito, loob. Ito, bagang, oo.
Ang galing ano?
Orasyon. At saka mga mutya.
Talagang butas talaga siya.
Pwede rin ikarga orasyon at saka mga mutya. O bato ara, pangpaamo, o lakas, bato omo, o bulalakaw, o kidlat, o anuman mutya na para sa lakas at ligsi. Kailangan dito sa pangil ng buhaya. Ito yung pangil ng buhaya. Mayroon pa yung kasama yan pa yung mga iba o maliliit.
Legit talaga tol, ano, legit.
Oh. Oh, ito yung maliliit. Ito maliliit na lang. May may-ari na kasi malaki. Ito lang maliit. Oh.
Ilang piraso yan, tol?
Oh, apat. Nakuha diyang isa ni Otol. Bale, isa, dalawa, tatlo, apat. Lima lang. Oh, at saka yan ang pangil na buhaya. Tandaan yung kulay ng pangil ng buhaya.
Pinakaiba eh.
Yan ang pangil ng buhaya.
Pangil ng kalabaw.
Buhaya.
Ibang iba.
Tapos yung isa, ibang-iba to. Ngayon lang to dito. Di pa to nakita ng brisor namin, si Otol Banjo. Oh, kay Commander Kalantiaw pa lang pinakita namin to.
Talagang legit siya na ano, no, na pangil ng buhaya, no?
Oh, may mukha siya, oh.
Ang ganda, no?
Yan, oh, yan, oh, yan yung mga iba niya, oh, kasama, oh. Yan, oh.
Tapos yung iba, tol, ano yan?
Ito, ngipin ng karabaw. Yan, ngipin ng karabaw, oh.
Ipin ng karabaw.
Yan, kinakargahan din yan sa loob. Yan ang bagang, oh. Oh, yan.
Tama-tama, oh, no?
Oh, may bagang.
May pangkargahan talaga, no?
May butas na. Oh, may butas na sa gilid. Oh, yan. Yan ang pangil ng buhaya. Legit. Legit din yan. Yan, dala niya rin yan. Isa rin, dala niya rin. Ito pa yung isa, dala niya. Mga bao, pero wala pa daw karga. Oh, yan.
Ah, one eye.
Oh, one eye, dala niya kanina. Oh, yan.
Takip, ano siya, takip.
Walang laman. Takip lang. Oh, wala pang laman.
Yung isa, tokling.
Oo. Oh, yan.
Yung isa, dukling, ano yan, dukling?
Pero hindi kami gumagawa nito, ha. Si Otol Banjo lang gumagawa.
Kling, pagka tumingin sa iyo, dalawang tingin.
Bigay lang to, eh. Oh, binigay lang to sa amin.
Dalawa tingin.
Oh, mayroon dito kinukwintas.
<laughs>
Matindi oh.
Oo.
Oh.
Gawa na yun, tol. Gawa na, no?
Oh, gawa na to. Maliit, maliit.
Ano to, pangil din, di ba?
Pangil ng buhaya. Ay, pangil
Pangil din ng buhaya.
Wala siyang karga, ganyan.
ng
Pambata
Ano to?
karabaw.
lang yan.
Karabaw rin. Buhaya, buhaya.
Buhaya.
Buhaya din yan, buhaya.
Buhaya rin, oh.
Buhaya.
Pangil din pala ng buhaya to. Yung maliit.
Pangil ng, kasi maliit eh, oh. Mayroon siyang ano, pangil ng buhaya.
Oh, maliit din, oh. Yan, oh. Kwintas na yan. Yan.
Ayun, nahulog na. Oo nga, pambata, no?
Kwintas na yan.
Kinuwintas na pambata.
Oh, pangbata na yan.
Maganda sana, tol, kung may orasyon pa dito.
Oh, orasyon, karga. Yung nga tinatanong niya, yan, orasyon din yan.
Meron ka ng orasyon, no?
Pangbata yan, sa lakas, ngipin ng buhaya.
Oo nga, no?
Yan, yan.
Mga,
Ito naman,
ano yan, tol? Anong
bunga ng, kayo na magkuhan, kung ano yung bunga. Buto ng nangka.
buto na langka, no?
Ito ng nangka, yan, oh.
Parang buto siya ng langka, no?
Oo, yan, buto nangka.
Kakaiba, no?
Oo, Iba,
Ganda, ano?
parang may muka.
Oo. Kakaiba.
Ito nang nangkayan.
Ito.
Tapos ito naman, batong uling.
Uling siya.
Uling siya. Naging bato. Kaya may mukha rin.
Yan ba ito, ano?
Uling ha, naging bato ha.
Oo nga, no?
Sa kulam, barang, palipadangin, tagalpo, usog. Maganda to. At saka sa kabal, kutsilo, baril.
Hmm.
Pwede to. Hindi kayo pababayaan nito. Legit to. Yan ang uling na bato.
Uling na bato, ano?
Uling na bato to. Yan.
Ang dami naman mga mutya niyan, tol, ano?
Ito naman, mutya din. Mutya ng tubig. Oh, ang daming aura sa tubig sa loob. Oh, makita nyo. Tubig yan ha.
Ibang klase, ano?
Mutya ng tubig. Nakuha sa ilog yan ha. Oh.
Saan galing yan, tol? Saan?
Dala ni Utol, galing Davao.
Galing Davao pa yan, yung mga mutya na yan.
Oh.
Ang layo pa pala pinagalingan.
Di lang, wala lang kasi siya kanina eh. Kaalis lang eh. Oh, yan yan. Oh, mutya ng tubig. Dala niya. Mayroon pa yan. Klase dito. Mayroon pa blue. Tabong ko daw to.
Tabong ko, ano?
Oh, tabong ko rin. Oh. Kulay blue. Tabong ko rin. Yan, blue. Tabong ko. Yan, tabong ko blue.
Ibang klase, ano?
Ito naman, tabong ko green din. Ito, tabong ko rin.
Oo nga, no? Kakaiba, ano? Tabong ko.
Tabong ko rin to. Yan. Ito naman yung linta na bato.
Linta siya na bato.
Oo, linta na bato.
Oo nga, no?
Linta na bato, binababad sa tubig. Gamot sa sugat.
Kakaiba, no?
Kung may sugat man kayo, matatanggal, mawawala yung sakit nyo sa katawan. Mga ugat nyo, mawawala yung mga maga-maga. Unatin ng linta.
Oo.
Daluyan na ng tubig. Lakas yan ang mukha niya.
Hmm.
Oh. Yan oh, ulo niya. Oh. Tingnan niyo yung ulo niya. Nakita niyo?
Oo.
Yan ang ulo niya. Yan ang ulo ng linta na bato sa tubig. Ilog. Yan. Ito naman, shell daw. Naging bato.
Ano yan, tol? Ah, tawag niyan, tipay.
Tipay.
Oo, tipay.
Tipay.
Ganda yan.
Tipay sa Bisaya.
Oh, sa Bisaya, tipay ang tawag yan.
Libon yan ha. Libon yan ha.
Libon.
Libon na tipay. Oh.
Tipay.
Libon.
Libon na tipay.
Oh, yan oh.
Oo.
Tipay. Baliktarin natin. Oh.
Oo.
Harap, gilid. Oh, sarado, sirado.
Oo nga, no? Galing, ano?
Wala na. O, ito, nangka din. Ito nang nangka rin.
Oo nga. Ay ba, no?
Nangka din yan.
Ano yan, tol? Available yan kung sakaling ano.
Available yan. Ayan, available. Punta lang kayo dito.
Eh, paano, tol? Halimbawa may tumawag sa telephone number.
Wala tayong number.
Wala number, yun lang.
Oo, wala lang. Sa'yo na, number mo lang ilagay.
Paano? Okay, Tol Banjo, hindi, ito.
Wala akong cellphone eh. Pwede rin, kaya Tol Banjo, sa'yo, bahala ng number.
Oh, sige, bahala na, no?
Wala kami number. Ito, sa Bato Ara.
Batuara siya.
Baliktaran, iba yung kulay niya.
Ibang kulay niya, no?
Oo.
Iba yung kulay niya.
Kabila, iba rin kulay niya.
Oo. Galing, ano?
Baliktaran niya, no? Sa gilid niya, walang putol. Tingnan nyo ha. Yan, yan. Tapos ito, uling naging bato. Ito, ngipin ng karabaw. Tandaan yung ngipin ng karabaw. Para saan ba yung Commander Kalantiaw? Ay, ngipin ng buhaya.
Ngipin ng buhaya. Sa lakas yan, sa lakas.
Ngipin ng buhaya, sa lakas, liksi.
Sexy, oo.
Ngayon lang to dinala dito. Sa tagal na namin dito sa Kalaw, ngayon lang kami nadalahan ng ngipin ng buhaya. Marami na legit na ngipin ng karabaw, ng buhaya.
Legit na ano, legit na buhaya.
Galing Mindanao, galing Davao.
Matagal na kami naghahanap. Galing saan yun, tol? Siya.
Davao.
Galing Davao ang ngipin ng buhaya. Ilang taon na ako, di ako nakakita nito. Ngayon lang ako nakakita.
Ako ngayon lang nakakita.
Pinakita namin kay Commander Kalantiaw. Pinuntahan niya kami dito. Pinakita namin to kung legit talaga. Ang sagot naman ni Commander Kalantiaw, legit daw to. Sa legit niya naman, nakipagpalit siya sa amin sa isang gamit nito.
Legit siya na.
Palitan lang, nakipagpalit si Commander, di ba Kalantiaw?
Oo.
Nakipagpalit siya sa amin, gamit, swap lang ng lupihan niya, pati yung ngipin ng karabaw, ay ngipin ng buhaya.
Swap lang, swap.
Ito, ngipin ng buhaya.
Ganda yan.
Hindi naman to kunin ni Commander Kalantiaw kung hindi naman legit, di ba tol?
Oo. Hindi natin kukuha niya kung di legit.
Oo, pero sabi ni Commander Kalantiaw, sa ngipin daw ng buhaya, kailangan kakargahan ng orasyon ng buhaya.
Orasyon. Orasyon ng buhaya. Buhaya.
Kakargahan kasi may butas yan eh. Kumuha din kanina si Otol, mayroon din. Kahit ako, mayroon na rin ako. Oo, dinala ng galing Davao.
Kakargahan niya ng orasyon.
Haring bakal din. Ang nagdala. Kakargahan daw ng orasyon ng ngipin ng buhaya sa loob para malakas.
Ah.
Yan yan tol ah. Yan yan ang lakas niya. Yan yan.
Para gumana siya.
Para gumana siya. Ito na, yan yan, ang ngipin ng karabaw. Ito, tandaan nyo balik sa tubig. Mutya ng tubig. Ito, mutya ng linta. Yan, may muka siya. Yun ang mukha niya, oh. Yan. Yan lang, tol. Mapakita namin sa inyo, pati mga nangka. Yung kanina, mga nangka.
Oo.
Ito, nangka.
Iyang kulay pula tol, ano yan?
Ito naman, yung kulay pula, yung, ano ba to yung bunga ng, yung kulay na dilaw siya. At tisa.
Tisa.
Isa na.
Buto ng tisa po to. Ito, buto ng tisa.
Ano yan, tisa?
Ibang klase ano?
Oh, buto ng tisa to. Buto ng tisa. Na legit, na original to. Oh.
Ibang klase ano?
Oh, bato ng tisa. Ito, tatanungin ko kay Commander Kalantiaw, para saan ba to? Di ko alam ang bato ng tisa ganito kung anong gamit nito.
Ang mga ginagamit yan sa negosyo, karamihan. Basta mga ganyan.
Negosyo.
Basta mga ano ng prutas sa negosyo.
Sabong meron din.
Ay wala, hindi pwede yan sa sabong.
Wala. Oh, sa negosyo daw to.
Hindi pwede.
Kasi ngayon lang ako rin nakakita nito, ng bato na to eh.
Mga negosyo lang yan.
First time ko rin nakakita ng bato na bunga na to. Buto, naging bato. Yung tisa, no? Tisa.
Tisa, tisa.
Oh, tisa talaga yan, no? Dilaw, nandiyan pa yung dilaw-dilaw niya.
Buto yan,
Oh, bato na tisa yan, no? Nandiyan pa yan.
Sa negosyo yan.
Legit to. Pang negosyo to. Pag mayroon kayo nito, ilagay nyo lang sa patindahan o saan man negosyo niya.
Lucky charm lang yan.
Pera lucky charm, pang negosyo. Yan yan, tol. Yun lang, tol. Tsaka yung mga batong lutang lang, ito lang, batong lutang.
Wala na no.
Mayroon kami, dinalan din kami kanina, mga batong lutang.
Ano yan,
Yan.
batong lutang ano.
Batong lutang to, sa tubig, lumulutang. Wala lang tayo masampulan eh.
Na lutang.
Pero di bale, basta lutang siya.
Na, oo, batong lutang to. Binababad sa tubig to. Nilulutang to. Ito pangkalahatan. Ito yung pinakamaganda sa batong lutang na to. Mabigat siya, pero lumulutang siya sa tubig.
Oo.
Yan. Yan lang tol, mga gamit tol, dala niya.
Dalawang bao, no?
Kanina.
Dalawang bao.
Oo. Dalawang bao. Yan lang tol, mga gamit kuwan niya.
Tapos itong mga gamit.
Oo. Kaya ako, kinuha ko na kanina isang pangil din. Yan lang tol.
Kinuha mo na.
Tol!